Yan guys, panibagong adventure na naman tayo. Sa malayo ulit tayo mapunta. Doon sa islang yon. Nag-amihan ng hangin. Sa bagay, kalmado man ang dagat. Oras alas sais. Makakarating kami doon, gabi na. Diretso sisid agad. Okay guys, abang-abang lang. At manitis ang unang nagpakita. Ayun, gitik. Timbungan or salmonite ang kilalang tawag dito. At ito ang pangalawang nagpakita, danggit. Ayun, sapol. Ang isdang sobrang sakit makatinik. At ito ang sunod, punong. Ayun, gitik. Maganda at sobrang linaw dito. At ito, talagbago. Ayun, sapol. Kapareho din ito ng danggit, masakit makatinik. At ito, talagbago pa, dalawa. Ayun, gitik. Kasauli. Buti at hindi umalis itong isa. Ayan, sapul pa. Parang magagandang klase ang laman ng bahurang ito. Ito yung dati nating spot, yung malaking bahura. At ito, manitis. Ayun, sapol. Ang bato. Nakailag. Buti huminto. Ayun, sapol. Oy, nakawala. Medyo daplis lang kasi ang tama. Ayan, gitik.
Oy, balatan! Kaya lang parang maliit pa. Maliit pa ito, manipis pa laman. Hindi ko muna kukunin. Itago ko muna dito sa ilalim ng corals. At ito, balatan pa. Maliit rin. Itago ko rin ito. Baka makita ang dalawa kong kasama. Dandahan lang tayo para kita yung mga nasa ilalim ng bato. Hoy, shell! Bali tatlo. Magandang pan-display ito. Magaganda ang kulay. Ganda ditong i-display. Kung tawagin dito, sigay or buskay. Ito ang buskay sa dagat. Pareho lang ng hugis ng buskay sa tabi. Oops, danggit! Isang grupo. Bali lima. Ito munang nakahiwalay sa kanila. Ayun, sapol. Kasauli. Hoy, may manitis. Unahin ko ito. Ayun, sapol sa mata. Kasauli. Butat hindi pa umalis itong danggit. Ayan, sapol. Ito, may dalawa pa. Ayun. Hindi tinamaan yung isa. Kasauli. Buti at maamo. Ayun, hindi tinamaan. Mabigat na itong pana ako. Bagal na ng abante. Ito, isa. Ayun. Hindi rin. Ayaw magpakuha ng isa. Bahala ka sa buhay mo. Ito na lang, may isa pa dito. Ayun, sapol. Sayang nung isa. Apat na danggit lang na tamaan ko. Ang bagal na nung igkas ng pana. Puno na kasi ng isda. At ito talagbago. Walang kapatner. Ayun, gitik. Oy, may isa pa. May kapatner pala, magkalayo lang. Kasamuna. Nakadiretso pa. Patagilid din natin. Ayun, sapol. Magandang tiyaga-tiyagaan kapag ganito ang panain.
May talagbago pa dito sa ilalim. Ganda ng tago. Ayun, sapul. Wala pa tayong nakikitang balatan. Tirahan rin ito ng balatan. At dito sa malaking bato may napansin akong kakaibang isda. May pawikan nakatago. Ito. Ito yung kakaibang isda. Ngayon lang ako nagpana nito. Ayun, gitik. Kung tawagin dito, tarubutob. Ito ang maingay na isda. Kung baga sa ibon, huni lang ng huni. Kung sa tao man, marites. Walang tigil ng daldal. Ito na yung pawikan. Mabait na pawikan ito. Kahit himas-himasin ang ulo, hindi naalis. Itong isda na ito ang masarap gataan. Hoy, balatan! Ano kaya, pasado na? Alanganin pa. Kunin ko na ito, bayaran baga na one fifty. Portalinaw na. Danggit, dalawa. At meron pang sulay bagyo. Ito muna. Testingin kong dubulin. Padasigin ko ng kaunti. Ayun, sapol. Danggit bahura ito. At itong isunod ko, sulay bagyo or tsinilas kung tawagin dito. Ayun, sapul sa mata. Itong sulay bagyo, kahit anong luto, masarap. Yun, masarap rin yun, nagtulaok na yun. At ito, danggit pa. Ayun, gitik. Maganda at may daradanggit dito. Hoy, pusit! Ayun, sapul. Dito naman sa pusit, ang masarap na luto, calamares. At ito, may isda pa. Tagpian kung tawagin namin. Ayun, sapul. Hamal na manok ito at nagsisimula na naman. Sarap tiikin. <laughs> Hamal na manok ito. At ito, balatan. Maliit pa. Iwanan ko na ito.
May isda sa ilalim ng corals, buntot lang ang kita. Dalagang bukid. Ayon, sapol. Ito ang dalagang bukid, pero sa dagat nakatira. Masarap dito kilaw or prito. May danggit pa. Ayun, gitik. Danggit ang karamihan na nagtabi dito sa bahura. Talagbago pa, isa-isa lang. Punong. Ayun, sapol. Punong or galipos kung tawagin dito. Oy, surahan! May ihawin ang inakay ko. Ayun! Oy, nakawala pa. Ando na sa malayo. Sayang. Habulin ko at paborito ito ng inakay ko. Kasamuna. Nasa pinakamalayo na. Buti at huminto. Ayun, gitik! Thank you Lord at may ihawin ang inakay ko. Ops, pusit! Ayun, sapol. Bali dalawa na ang pangkalamares. At ito, danggit pa. Ayun, gitik. Katamtaman ang laki ng mga danggit dito. At ito may punong pa. Ayun, gitik rin. Dandahan lang ng langoy para sigurado makita yung mga nakatago. Ito, talagbago. Walang kapatner. Ayun, gitik. Magaganda pa ang coral sa bahurang ito. Wala pang kabawas-bawas. Talagbago pa. Ayun, sapol. Nag-iisa rin. Yun, pusa. At ito, may talagbago pa. Kasamuna. Ayun, sapol. Ah, malin ka. Utot na naman ako. Op, solid. At may talagbago pang kasama. Ayun, sapol. Oy, aso. At ito pa talagbago. Ayan, sapol rin. Ngayon lang ulit tayo nakapana ng ganitong kulay na solid.
At ito, danggit magkatabi. Testingin kong dubulin. Padasig-dasigin kong kaunti. Ayun! Hindi tinamaan yung isa. Di bale, kasauli. Butat hindi lumayo. Ayan, sapol. Danggit bahura din ito. At ito may danggit pa. Ito ang danggit buhangin. Ayun, sapol. Madalas kasi sila nasa buhangin. Napunta lang ng bahura kapag makain ng lumot. Ito, may lapu-lapo. Ayun, sapol. Lapu-lapo, baraka, or ugapo kung tawagin dito. At ito may danggit pa. Dalawa, ayun. Sapul pareho. Kahit ihaw, masarap din ito. At ito may matampusa. Magaling itong tumago sa kulapuhan. Ayun, tumago na. Kala mo hindi kita makikita. Tanggalin kita mga dahon-dahon. Ayun, sapol. Kala mo ha. At ito may danggit pa. Ayan, sapol rin. Ops, manitis. Or timbungan. Ayun, sapol. Masarap dito, paksiw. Oy, may manitis pa. Ayun, gitik. At manitis pa uli. Ayun, gitik rin. At nag-akyat na rin kami sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan guys, ayos ang unang dive. Puno man yung silo namin, oh. Yung dating spot ito. May bagong tabing isda.
Ma, pangalawang dive pa kami. Baka sakaling madagdagan pa. Maganda yung dating spot natin dito. May bagong tabi lang na isda. Dito lang rin kami mababa sa bahurang ito. Malaki itong bahurang ito. Kahit magdamag, hindi ito kayang libutin. Oras alas diyes. Sana makahuli pa tayo sa pangalawang dive para magaraganda ang pandurdugtong. <laughs>